Ayun. Okay pa pagaling market pero magpakain tayo ng mangit. Ito. Po. Upo dito, upo. Sit. Hmm. Sala. Hmm. sit. Sit nang maayos, ayan, ganyan. Hmm. hmm. Marten, kailangan pa subuan. Pagod. Tingal pa ako eh. Sumalubong agad. Naglalaglag yeah, yeah. baga. Pwede bungal? <laughs> Pasyutin mo. Pagodis. <laughs> Pagodis. kita ya. Nanti Pak. Cek buku ini nah. Untuk. Carak. Tu tanggal neraga mu. Tu tanggal neraga mu. tagalog naman yun hmm eh lahulog ka mm. oh isang pa ako nag na sa palad ko hihihihi <laughs> hindi na nagkapagintay ito <laughs> oh Kaya mo isang subo isang kamay ako yung wala ng kamay, papagurin mo pa yung pusa. Kamay-kamay ka kamay, pang nalalaman. Gusto pa? Hindi pa. I love you. tu tu tanggal dyan. Bungal dyan eh. tu tanggal dyan na. Tama na? Three quarter na. Ito pa, kapag tanggal dyan. Ini tu pak. Deh, sayang ya. Sen ini ni. Boleh na? Eh patut hutang kalau na obus na. Patut hutang kalau na obus na. Atau hutang kalau na obus na. Atau hutang kalau na obus na. Boleh tuh Atau hutang kalau. Atau hutang kalau je. Atau hutang kalau. Atau hutang kalau kuatnya dedon Biniyan ang mangit